Hi guys! Good evening!
Hello.
Habang may ilaw pa, mag-video na tayo.
Saan ba kayo?
Andito na naman kami sa dagat, pero malayo ang dagat, guys. Low tide.
Galing sa trabaho, nandito agad.
Oo, pagkagaling sa trabaho, diretso sa dagat.
Parang wala kasi yung stress ka, no?
Oo, miss na miss namin ang isa't isa. <laughs> Kaya dagat naman ulit.
Dala ko na yung mga
Ayan oh. Ayan pa yung mga kasama natin, parating pa lang.
Ayos ah.
Oh, di ba?
Wala ba katulahi, wala ba Saan ka nakakita ng ano?
Ayan guys.
Lighter. Ang dami yung black.
Ayan guys.
Ang dami mong yero doon.
<laughs> Oh, mag-iihaw na tayo. Ewan ko, ano lulutuin dyan?
Tinola.
Tinula.
Dala na lang sana ang
Takip. Oo nga. Ayan.
Dala mo bag mo?
Yan. Camping-camping.
Bukas pa yung maluto.
<laughs> Ayan. Habang may ilaw, samantalahin natin mga kaibigan. Ah, ito yung aming producer. Ito yung aming scriptwriter.
Director.
Wala pa yung director, hindi pa nakaupo. Maya-maya pa upo yan. Nagbibigay muna ng kape ang aming ano, waiter. Ayan. Maya-maya magiging director na yan. Ayan oh. Ayan oh. Kumpletos recados oh. Yung mga sangkap nila guys oh. Ayan oh. Ayan pa oh. Pang tinola yan.
Parang mga lang.
Asan yung dahon mo?
Kaya lang.
Sabi mo, ikaw
Yan ang sinasabi ko sa iyo eh.
Hindi nagdala ng
Oh, meron na mag-ano ng tent. Bibuild ng tent. Ayan oh. Yung mga expert.
Wala bang pindutan to?
Okay. Buhay ang mga
Oh, magkakantahan na sila guys.
Ang gusto ko dito yung
Kaya samantalahin ko na yung wala pang tugtog. Alam nyo na.
Wala nang apoy.
Naubusan na ng apoy. Yan yung meron tayong, nasan na yung ano? Wala na yung ihawan. Lumipat na.
Tsinelas dyan. Baka malos Valdez.
Ayan guys, oh. Nag-uumpisa na silang magpabaga.
Eh, nahuli lang ako.
Nag-uumpisa na silang magluto ng tinola para meron tayong sabaw para sa malamig na
May kasama na isang mantel, tapos lutuan.
malamig na ano, malamig na gabi.
Yung ngayon, yung ngayon.
Ayan oh.
Ano ba yun? Brand new o?
Brand new.
Oh. Ayun oh. Oh, di ba? Yan ating mga chef for today's ano event. Ayan po yung mga ano natin, mga cook.
Ay.
Ayan. Ayan po yung mga ibang ano natin, mga foods for tonight's dinner.
Oh! Ilang hilig-hilig ka sa
Oh, bakit?
Nung kumain tayo sa ano,
Oo, ngayon nagsapatos ako kasi nga malamig.
Oh my goodness.
Hindi ko na kinaya.
Ako naman yung naka...
Ikaw nga, pinabalik ko nga si Jerry. Sabi ko magano siya.
Ano, ilang tissue box?
Ano? Oh, may tissue naman nakita.
Ayan o.
Hindi, mayroon akong dalang tissue box eh.
Wala na.
Iniwan mo ba yun?
Kunti na lang yun.
Oh, nandun yun.
Hingi ka na lang.
Dali.
Sino sa lamisa?
Ah, buti hindi. Yan lang may laman ng mga tao doon.
Sa kwarto. Hindi, inano ko naman eh.
Dagdagan mo pa kaya yung uling niya.
Ayan o.
Biniling ko naman. Baka may pupunta dito ng ano, kukuha ng isda na yan.
Yung pamaypay.
Sila niya
Tapos meron tayo dyan.
Kuha ka ng takip dun, Jer. Yun ang takip.
Ayan po yung ating mga bangos. Inihaw na bangos guys na may palaman sa tiyan. Ay, sa likod pala tinira. Ay, ano, iniwa. Ayan o. O, diba? Ayan yung ating tinola guys. May tanglad pa yan. O, san pa kayo?
Galing sa kapitbahay.
Saan pa tayong GG guys, oh. Saan ka naman?
Kanina ko pa sinasabi sa kanila, sabi hindi daw.
Tapos, inihaw na kamatis. At saka, sibuyas.
Hindi kasya yan, hindi kasya.
Tayo spaghetti. Ayan o. Chichirya din. Pangalakasan na kanin. Meron ding okra. Meron pang tilapia. Tofu. <laughs> Ayan po. Siya lang may alam ng steps na yan, guys. O, di ba? Mahirap yan. Mahirap yan. Walang makakagaya dyan. <laughs> Parang <laughs> kailangan nakamute yung ano nito.
Parang tumatawag.
Ah?
اللي باعنا خسر دلعنا، راح لحاله يلا يودعنا، بالسلامة والقلب نسيه، بالسلامة والقلب نسيه.
O, di ba? Sarap niyan. Buti hindi natapon yung sauce, be. O, di ba?
واللي سابنا قفلنا بابنا، يلا دينا وفرنا تعبنا الحياة.
Tofu squares. Ayan, kain na tayo, guys. Luto na yung ating food.
اللي يحبنا يكسب ودنا
Habibi, may dala akong ano ah.
Ayan, oh.
ويضحي عشاننا، مبسوط على كده من
Sandok.
Kain na tayo.
كل الرضا، مش عاجبه يسيبنا، هو
Let's go.
Tingnan mo na.
اللي اختار بإيديه النار.
Ano sa Spirit Island. Thank you so much, Lord. Sa gabing ito, at kami iyong iniingatan, Father God. Lord God, sa gabing ito, ang aming gathering, small gathering, Lord God, i-bless mo po. Sa ngalan mo, at ang sa pagkain na namin, bigyan mo po ng kalakasan, spiritual, physical ng Lord God. Amen.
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 Oh, yan. Tingnan mo.
Sabaw, sabaw.
Arat na! Kain na tayo!
Sabaw, sabaw, sabaw.
Yun, no?
Let's eat! Let's eat!
Sabaw, sabaw. Tapos,
ملوش نايب، راح حبيب يجي غيره حبايب، عمرنا ما هنسأل فيه.
Hindi ka naman magkakain ng ano, sabaw lang sa'yo.
o, lagyan mo na lang siguro para meron.
Kailangan mo ng plato?
اللي يخرج بره حياتنا
Hindi, wala ng plato.
Video man.
عادي نشيله من حساباتنا، مش هنتحايل
<laughs> You know, may sabaw tayo guys, oh.
Kasya naman yung plato sa atin, no?
عليه.
Paon na tayo, mga antana!
Kanon, kanon.
You know.
Arnel.
Sige.
اللي يحبنا
Ano yung binigay mo sa
Ah, meron na.
يكسب
akin?
Kernel, eh, kay
ويضحي عشاننا، مبسوط على كده متفل ورضا مش عايز يسيبنا.
Karen. Si Mamski.
Plato next na, Chris na.
Oh, kukuha na lang ng ano dito ha. Oh, kay Mamski.
اللي يحبنا يكسب ودنا ويضحي عشاننا،
May tinola na tayo, guys.
Ano yan?
مبسوط على كده متفل ورضا ومش عاجبه يسيبنا.
Galit-galit muna tayo. Kain na na.
Ano dyan na I-move mo muna yung ano, board.
هو اللي اختار بإيديه النار وخرج من وقعيد.
Putik na yan. Ang bilis talaga.
فجأة لقيتها فاكرها عروسة البحر، خارجة من المية
<laughs> Ano to, may race? Sama ko nagmamadali.
Naman yung... Uy, wag naman yan, uy.
وطلتها أقوى من السحر.
Sama sa unlimited.
لما شفتها قلبي دق تلات
Tama mo si Jer.
Oh, walang pangangalian yan.
دقات، والطبلة دخلت لعبت جوه دماغي حاجات.
Nagkahiyaan pa sa kanin, oh.
لما الرق دخل قلبي رق وحنيت، طب هعمل ايه؟
Yun, salamat, Lord.
رحت انا غنيت. امتى الحب
Sa ano?
Sa
طال؟
Puro tinik yan, Jer. Ha? Takpan mo, Jer. Iuwi ko dun sa pusa ko.
Tapos na guys, oh.
Ilalaga mo lang yun.
Marami pang sobra.
Eh, iuwi ko dun sa...
Ito pa, oh.
Hindi pa tapos, meron pa spaghetti. Meron pang ano, biko. Oh, di ba?
May baunan ako dyan ha. Kung hindi ko makakain, kung sakaling hindi ako makakain.
Oh, meron pang nagdala ng baunan.
Take out na lang.
Mag-take out pa. Tapos na kaming kumain. Marami pang sobra. Ayan, oh.
Oh, pagkatapos kumain, magkakape na naman kami. Pagkatapos magkape, kakain na naman ulit. Tapos pagkatapos kumain, magkakape ulit. Hanggang maubos namin yung pagkain na dala namin. Oh, di ba?
You know?
Hello. So, dito na natin tatapusin ang ating video sa ilalim ng buwan. So, salamat sa panonood at sana nag-enjoy kayo. So, don't forget to subscribe, click the bell button, and I will see you on my next one. Thank you for watching. God bless everyone. Thanks for watching. God bless everyone.